Ating alamin ngayon ang tamang paggamit ng mga salitang Pilipino. So, yung mga nakakalito sa karamihan, bibigyan po natin yan ng linaw ngayon. So, ano po ang mga yan? Nang at nang, yung nang na N A N G at nang na N G lang, rin at din, riyan at dyan, raw at daw, rito at dito, ron at don. Sila at sina, nila at nina. Magsimula po tayo dito. So, panghalip panaklaw ang mga yan. Ginagamit po ang nang kapag uh, ang, excuse me, ang ginagamit ay paano o gaano at at kapag inuulit ang pandiwa. Ang nang naman na N G ay ginagamit sa mga W H na tanong o sino, ano, kailan, o kanino. Ito po ang mga halimbawa ng nang at nang. Yung rin, riyan, raw, rito at ron ay ginagamit sa salitang nagtatapos sa patinig. Ito po yung isang halimbawa nito. At ang din, dyan, daw, dito at doon, ginagamit sa po yan sa mga salitang nagtatapos sa katinig. Ang sila at nila ay ginagamit kapag ang pinagtutungkulan ay hindi pinangalanan. Ito po isang halimbawa. Ang sina at nina naman ay ginagamit kung ang tinutukoy ay pinangalanan. O, nalinawan ba kayo?